Para ganito lang diskarte par kung madaming bato ang iyong asintada at bili ka lang ng expanding bolt at gamitan mo ng concrete drill. Dito mo lagay, tapos i-welding mo lang, i-welding lang, ganyan ang diskarte. Yan, para makapit. Kapit. Yan. Expanding bolt. Taglagyan mo rito ng mga washer na mga sira para diyan mo i-welding itong kabilya at saka kwan. Yan, matibay na yan. And please follow and share for more diskarte.